Oh, mahal. Happy Monthsary. Thank you dito.
Nakalimutan mo, no?
Hindi ah, mahal. Ba't ko makakalimutan yung monthsary natin? Siyempre hindi.
Nakipag-date ka lang kay ate, kinalimutan mo na lahat ng meron tayo. Bilis naman, wari.
Mahal.
Nay! Te! Nay! Punta kayo dito! Nay! Ay, dito, dali! Nay! Eto na yung van na gagamitin natin pang negosyo! Negosyo, mga anak!
Ano po yung pinapag-class
Kapit ng mahigpit.
Alam ko lang ito, walang hiyaan ninyong dalawa ng nanay ko. Papakita ko to kay Gordon.
Magpipigil kayo sa mga susunod na mangyayari sa asawa ng asawa ko. Clash Nation! Pwede nang mag-audition. Scan the Q R code on screen para makasali sa The Clash twenty twenty-four online auditions. Open to Filipino citizens age sixteen and above. The audition video should contain a self-introduction, one Tagalog song, and one English song. Visit the Clash Facebook page for more details. Let the Clash begin! Let's exercise! Ay, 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 hindi pa ako ready. Open twenty-four seven. Lalaki tinaga sa ulo at braso ng mapaaway sa inuman. Matugis sa salarin. Abangan, menor de edad, imbes na alagaan, pinagsamantalahan.
Ano pong plano ng pamilya?
Resibo.
Fried chicken hack? Knorr Swak Sarap at Dapat! Knorr Liquid Seasoning. May swak sarap back na! Six pesos lang.
Fourteen, fifteen.
Fifteen. Mmm.
It's Oreo Pokemon!
But it's an Oreo! Special edition Oreo Pokemon. Collect them all now.
Ano? Manggugulo ka na naman bang matanda ka, ha? Buntis ako. Si Gerald ang ama!
Ha? Ano? Imposible. Hindi totoo yan.
Naniniwala ka talaga na mabubuntis ka kay Gerald, ha? Alam mo, mamamatayan ko na lang ang pantasya mo dahil kahit kailan hindi mo pinapapatira yung asawa ko. Ay, nangyari na nga! Eto na, pinagbubuntis ko na anak namin!
Hindi talaga totoo yan. Han, han, han. Han, han, walang kwenta kung papatulan mo pa yan, Han. Baliw nga, di ba? Maski ano sabihin niya, walang makikinig sa kanya. Mabuti pa siguro, Han. Isipin na lang natin yung anak natin. Okay? Okay? Okay. At ikaw, ha? Umalis ka na dito. Layuan mo yung asawa ko. At huwag ka na magpapakita sa amin.
At ano gusto mong gawin ko? Malaglag ko to?
Ano sinasabi mo? Baliw ka ba talaga? Paano ako mabubuntis kung wala naman nangyari sa atin? At sa edad mong yan?
Katawan ko to! Alam ko kung kailan ako buntis at hindi!
Kaya palang katulong nila eh.
At ito, totoo ito!
Lalaksan mo pala.
Sa anak natin! Kailangan mo akong panagutan! No! Ayoko tumigil! Hoy! Tingin mo! Eh, yung asawa mo, pumapatol sa bata! Ako! Maghanda ka ako pagkakita sa inyo! Sabi mo na kasi na talaga may nangyari sa aming dalawa at may karapatan ako sa kanya.
Lumayo ka sa asawa ko! Baliw!
Gerald! Gerald! Maniwala ka sa akin! May paniwala pero anak ko talaga itong ginagalaw ko, Gerald!
Han! Han, halika na, tara na, tara na!
Ay, Nakakainis talaga yung matandang yun. Bakit ba? Ano naman pong ginawa? Alam mo ba?
Ano yung ilong ay ube brown.
Mga kotse ng
Black. Ito yung dalawang ano, dalawang choco.
mga limang kotse na.
Ang ilong ay
Baka ito na.
Ang Choco ay tatay, nanay.
oo, tatay.
Ay, hindi.
Ang mag-start kay Choco.
Ano ito? Baka ano din yan.
Tatlo.
Aso din yan.
May dala ding aso yan.
Aso din yan.
Lalagyan ng Choco.
Padami ng padami ng pasyente.
Uy, kami kaunahan. Kami ang, kami ang number, ang kaunahan, nandun na nga sa loob eh.
Ba't kayo kaunahan?
Pinapunta na doon. Ay, wala pa rin. Tumawag ang doktor. Sino bang nauna? Papasukin mo na doon sa loob. Akala namin, nandun sa loob na.
Yung ano eh, yung mga
Wala pa pala.
Eh, kaya kung hindi ako umalis, oh, nandyan ako sa may ano, hotel. Papasok na ako ng ano, ng nasa may kampo na ako tumawag. Asan ka na? four thirty na.
Ah, theater. <laughs>
Ay, nandyan na ako. Sabi ko, lapit na ako.
Itong nanay niya, no?
Ay, ganun din yung aso.
Kaso ang tatay ay wala siyang picture na malaki na siya.
Ganito yung aso niya.
Ay, yung siya doon, ah, taba. Ganun, ganun yung aso, pero na, sobrang taba.
May sakit yung aso niya. Kaya,
Oo. Malnourished.
laki ng tiyan, no?
Butusin.
Kasi,
Kaya pa ipaparking dito.
ano yung aso niya.
Hmm.
Oh, may sakit yan.
Parang parkingan eh.
Nangangaling ang mata.
Lubog. Payat.
Yan.
Payat, ano.
Ayun, ang maayos ang mukha, oh.
<laughs>
Oh.
Ay, nakalabas mo naman si ano na ko.
Ang daming aso eh, tatlo eh.
Parang pangulo, oh.
Ang pango eh.
Pasok yung isa.
Dark brown din, maganda.
Ah, gusto lumabas niya. Nakakalit. Ay, magkakapatid mo.
Hmm. Complete deworm naman sila, wala lang vaccine pa.
Isa lang. Dito lang ako. May marking naman ito. Panregalo lang sana.
Para mo, ayos dito na. Ito naman yan dapat na hindi naman.
Ako nga sir, sarado.
Mahulog, baka mahulog naman.
Ang liit eh. Ah.
Parang no,
Nakita ko na nga rin yung ano,
kinukuyudan.
Oo.
wala ko lang kinukupitan.
Pepe, bibinta siguro ano.
Pwede na.
May pupus yan.
Ah, labas mo ito na ko ano.
Ano, may bibili na daw.
Halika dito. Halika dito.
Ano?
Ah, ah.
Hmm.
Maganda rin itong babae, oh. Ano?
Sa bahay niya.
Ayun siya, no?
Mm.
Ah, doon sa, ano, sa Bigel.
Yung pala amoy na amoy niya.
Yung sa Bicol na isang babaeng payat.
Ah, naghihit.
Oo, oh, po ata yun.
Ah, kaya pala gigil na gigil eh.
Si Sir sasampa.
<laughs>
Kanina pa ito, ako lang siya sampahan. Putik yan. Wala pa tayong makita ay, amo. Doon si Orang, ah, si Askal.
Eh, malaki naman ito ah. Gwapo naman ah. Oh.
Sasabihin ko.
Ay, wala pa nga po. Ay, dapat po meron na.
Oh.
Eh, hindi naman natuloy na.
Oh.
Ayun, ayun, nababara ko na naman, no?
Ah. <laughs> Sa likod ko injection na. Sige, sabi mo pagka ready ka na.
Ready, ready po ako.
Ah, ready na.
Mhm.
Mabait nga eh. Wala, di amoy na amoy yung dalawang aso nag-iit. Mahamag lang.
Eh, gusto ibabarakuhan nga, ano, parating nakatingin din.
Mm.
<laughs>
Pati ho aming binabarakuhan ha.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ay, isa pa po.
Oo, oh, isa pa.
No,
Ayan, yan, good,
Ayaw muna.
muna.
good, good. Come on.
Ah.
Kam kam.
Pogi naman siya eh.
Mm.
Oh.
Pogi nga po, kasi po eh.
<laughs>
Gustong gusto na bumarako niyan eh. Oh.
Mamaya, mamaya, mamaya. Ayan, good.
May kuto, may kuto nga sa ulo.
<laughs>
Meron po. Baka dumami pa kayo na kayo. Isang sa ganito na namatay eh.
Oo.
Basta pagka nakakita ka nung ano, nung kulay gray ano na malaki, wag mo, wag mong tatapakan.
Mm. Ay, meron. At tata Oo.
Wag mong tatapakan, kuhanin mo na lang, lagay mo na lang sa, oo, sa bote, oo, kaya sa may tubig.
Sa buti na may takip. Mm.
Kasi pagka tinapakan mo yung itlog,
Hindi po nakakuha.
Ay, yun ang nadami.
hindi, yun na yung dugo nun, nandun na yung itlog.
Ay,
Duma
Sabi naman eh.
oo.
Kahit, oo, kahit ah,
yan, nadami ano?
Nag-iitim.
sa simento lang, napipisa.
Parang payat na yung sakit.
Oo, oo, kaya kita mo umaalis na sa sa aso, mangingitlog na yun.
Oo.
Yung kulay ah, brown na maraming paa, yun ang lalaki.
Ah. Ay, yung gray na mabilog na bilog, babae.
Oo, hindi anak yun ha, hindi anak, yun ay adult na rin.
Manok na.
Mm.
Makikita mo, pagka nakakita ka ng malaki, nandun parati yung kulay, kulay
Yun ang alam ko. Yung pala meron pa.
Gray.
brown, minsan dalawa.
Oo.
Ay, dapat
Nagbi-breed na yun.
ako manguhuli babae.
Oo, hindi anak yun. <laughs> Yun ay lalaki.
Pagka nag-abot sila ng
Yun ang namamarako ano.
Eh, sige po, pag, pag ano po, ibabalik po ulit ka sa isang buwan.
<laughs> O basta isang buwan, next month, para makontrol mo. Kasi may mga may mga malalaki na rin sa area mo eh.
Sino sulat na sino?
Mm.
Pagka nakita mong wala nang lumalaki, yung mga brown na lang nakikita mo, good na yung control na yun.
Ay, yung mga maliliit naman po.
Mm.
Oh, sige po.
Oo, control na yun.
Mga brown.
Mm.
Ah, sige, go.
Mm.
Dok, salamat po ha.
Ah, thank you, thank you.
Opo.
Okay.
Ito lang po.
Ah, sige, sige.
Kaya dito na.
Ay, yung nakakotse, umalis na. Sasalubong.